Video ko kasi disturbo ako ng asawa ko kanina. Ngayon, mag-uunat tayo ng buhok kasi sobrang Tawagin ko kasi ang GoPro niya. Uunatin sa buhok ko. Tawagin ako ng kapauni. Other side. Kasi kulot-kulot pa dito. Sinuot ko tong mother-in-law jewelry. Partner niya. Ayan. Yung isasama ko sa mulat siya. Okay. Okay na ba? Stretch. Ipunta ko ganyan yung buhok ko. Para hindi siya masyado. Ganyan lang kasi ayoko masyado mukhang tong buhok ko masisira siya. Ngayon, nagpawis ako, maglagay tayo konting, konting foundation ulit. Para ganda-ganda naman. 11:30 daw tayo pupunta sa munisipyo kaya meron pa akong oras.
Hindi talaga matanggal yung nasa sa mukha ko na nailagay ko. Nagsisisi ako dyan. Maglagay tayo ng dagdagan natin kunti. Para magkakulay. Meron siyang binigay sa akin kanina. Kasi bumili kami ng shoe para ipapair ko daw dito sa damit ko. Tignan natin. And maglagay tayo ng powder, face powder. Ayan. Hindi ko alam magbukas. Ayan, ayan. Lagay tayo ng face powder. Ayan. Mamaya pagdating ko doon, kuwan na. Lagay tayo ng black. Sandali lang. Lagay pa natin itong mata natin. Saan ba yung pangkurot? Ano mo, hinahanap mo yung pangkurot ng mata, hindi mo makita. Pag di mo hinahanap, nandyan. Ano ba yan? Saan yun? May binili ako eh. Ito, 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 hanap ko na. Hindi ako marunong maglagay. Yan. Yan. Okay na yan. May muta pa. Ay! Maglagay ng muta. <laughs> Palitan natin yung hikaw kasi hindi siya pair with this. Kung ano-ano na lang linagay ko kanina. Meron ako dito mga, marami siyang kuwan, pero ito lalagay natin. Para pair.
This is the moment. Ouch. Ayan, lagay natin yan. Formal. Formal. Isuot ko sana yung pearl, pero gusto kong yung moment ko. Kasama ko yung aking mother-in-law sa memories. And then, ito yung partner. Ayan, guys. Now, ipapakita ko sa inyo yung binili ng asawa ko na new, na isusuot ko daw. Ouch! Isusuot ko daw. Ito, dito tayo sa banyo. Mas maliwanag. Yan. Ito. Ito yung binili namin kanina. Meron akong new shoe again. Black color, high heel. Ayan. Pero ang nagustuhan niya, gusto niya isuot ko, ito, princess shoe. High heel. Ito yung susuot ko mamaya. Kaya, tingnan natin mamaya. And ito ang isusuot ko siya mamaya. Princess shoe, same color with my dress. Alam niyo yung asawa ko, sobrang classy yan sa damit. Kung ano yung suot mo sa labas, suot mo din sa loob. Pati sapatos. Ngayon, may bumili ako ng new dress. Ito, yung yellow. My favorite color din is yellow. Ayan. Ayan. Maganda siya. Gusto ko siya nang isuot, pero ang nasuot ko na na kulay ng aking underwear is same color, rosa, pink na. Ito, ang cute itong white. Para bang ikakasal ka sa beach. White. Ayan. Maganda siya. Maliit siya. Kala niyo hindi kakasya sa akin to, kakasya sa akin to. Diba? Kasi kapag white, maliwanag sa mata. Sa mata. Ayan. Punta tayo doon sa labas. Kaya muna natin ito. Sana alis na kami kasi habang tumatagal, napapansin ko tong buhok ko, kumukulot na naman. Ayan guys, abangan natin yung video ko doon sa munisipyo. <laughs> Ninenervous ako. Kanina, nagpa-practice ako habang nasa sasakyan. Yung sasabihin ko, hindi ko siya makuha-kuha kasi mahirap bigkasin. Abangan natin mamaya. Oh guys, thank you so much. Nail polish din ako ng the same color of my clothes. Si, alam niyo na, Marte, Marte yung asawa ko. Kaya, mamaya ulit. Bye-bye!